Good morning <laughs> sa ating lahat mga kabiyero, no? Araw ng linggo. Sunod-sunod yung malas natin mga kabiyero, ah. Ah, nung mga nakaraang araw, nabangga tayo, ah, binangga tayo. Ngayong araw ng Sunday, bumiyahe ako ng pangumaga. Ah, papuntang Buendia, okay pa yung sasakyan. Pagbalik mga kabiyero, pagdating ng Espanya, nawalan naman ng preno. Ay nako, may, pa, may mga pasahero din ako, kaya lang hindi ko naman sinigaw na wala tayong preno. At baka mamaya ay mataranta yung mga pasahero natin ay biglang tumalon. So ang sinabi ko na lang, lipat na lang po kayo mga sir kasi ah, mahina yung preno natin. Pero wala talagang preno mga kabiyero. Naging bato yung preno niya, naging bato. So ang dahilan kaya nagkagano, naputol yung ano, naputol yung belt ng alternator, kaya hindi na siya nakapag-supply. So eto ngayon, dito na ako sa Commonwealth, iuwi ko yung sasakyan. So kaya ko naman siyang iuwi mga kabiyero kahit wala siyang preno, basta dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, tapos kailangan mabilis ka, kaliwat kanan tingin, tapos kailangan mabilis ka dito sa cambio. Dahil <clears throat> pag ikaw ay namatayan, hindi na siya magi-start <laughs> mga kabiyero. Kaya kailangan mabilis ka, kailangan malakas yung loob mo mag-uwi ng ganitong sitwasyon. Kasi wrecker ang aabutin mo sa daan pagka namatayan ka ng makina. Kasi hindi na siya magi-start. So ngayon, dito na ako sa may Commonwealth. Yan, pauwi na tayo. Dahan-dahan lang hanggang sa makauwi tayo. <clears throat> Ay nako, sunod-sunod yung malas natin mga kabiyero, no? Eh, wala tayong magagawa, natapat sa atin na ganito. <laughs> Tinatawanan ko na lang mga kabiyero yung mga nangyayari sa akin. Ano ba yan? Kaya ano, payo sa mga ganitong sitwasyon mga sir, ano? Ah, kung malakas yung loob nyo, kaya ayun, may uwi nyo. Pero kung may kaba kayo, eh, wag nyo nang ituloy. At mahirap. Tulad niyan, walang preno.
Baka mamaya kung ano pang mangyari sa inyo. Pero sa ganito, eh, dahan-dahan ka lang. Sayang yung ano, pasahero, mga kabiyahero. Ang daming pasahero pa ano, pa S M. Di sana ngayon puno na ako kung hindi nagkaganito. Daming pasahero. Grabe. Yung mga kasabayan ko, mga puno na sila lahat. Ako lang talaga yung ano, putulan pa ng belt. Ay nako, sayang talaga mga kabiyahero. Eh, ganun pa man, eh, wala tayong magagawa at uh, ano, uh, natapat sa atin yung ganitong problema. Sunod-sunod yung nangyari sa atin na problema.